Uh, sabi niya po, tinawag niya yung impeachment efforts na witch hunt. Um, ang sabi niya po kasi it is aimed at removing Vice President Duterte from the twenty twenty-eight race dahil po yung survey lead. Ang sabi pa nga po niya ay they want to remove her from public service para yung iba makaupo, mawawala ng kandidato na kalaban pagdating sa halalan ng twenty twenty-eight. At natanong rin po ito kay Vice President Duterte sa The Hague. Uh, ito lang po kasi nandun po siya at nag-agree nga po siya na ito ay isang witch hunt. Ano po ang reaksyon ng Palace?
Sa unang-una, wala po tayong kinalaman sa anumang mangyayari sa impeachment trial. Pero bilang isang senator judge, mas maganda po, tama po yung dating sinabi ni Senator Chiz Escudero na umiwas sa ganitong mga klaseng mga pananaw. Dahil minsan nakikita kung saan sila kumikiling. Unang-una, uh, witch hunt ang sinasabi nila tungkol sa impeachment trial, ni hindi pa nga po nakakapag-start ng trial. So parang isang judge na nagsabing hindi na siya guilty habang hindi pa dinidinig ang anumang ebidensya.
So kung may mga ganun po ba, dapat po bang mag-inhibit na yung mga judge, senator judges na may kinikilingan?
Hindi dapat mag-inhibit. Pakita na lang nila sa tao kung paano sila kumilos at gumalaw para sa taong bayan.